Good day na naman sa inyo mga palakol. Ayan,
Sugar.
samahan nyo ako.
No, no, yes, yes.
May pupuntahan tayong kainan.
They actually red.
Dahil ano, sabit lang tayo, hindi ko masyadong kabisado itong pupuntahan natin.
You sussy baka. Red.
Ayan, dakilang pasahero lang tayo nito.
I have a friend who is literally Baka, that's sugar cane.
Kaya eto, malapit-lapit na raw yung ating pupuntahan na
Matanda. Mama.
Ah,
ano, kainan.
Bata. Is the are the are the sugarcane flowers edible?
Ang pagka, ang pagkakwento nila, yung pupuntahan daw natin, ano
ah, the very end.
The sugarcane flowers?
siya, anuhan ng mga manok, pangsabong.
Yeah, we can eat that. It's also a little bit sweet.
It, the tip Is it bitter?
Rooster Restaurant ang pupuntahan natin.
Sweet. Only the soft one.
Kaya eto, binabaybay natin tong malawak na kalye na to.
Bittersweet.
Ayan, oh. Ganda ng tanawin, kabilaan, no? Mga taniman yan, mga palakol.
Tasty.
No, it's not edible.
Ayan.
Then that top is not the.
Sarap talaga ng buhay pag pasahero ka lang, pa-video-video.
Mama, you're saying it wrong. It's
Kailangan nyo pa ng poops eh.
Yeah. I would know.
Ayan, tataas na ng mga ano, taniman, no?
Grow a garden. I think grow a garden. Oh my god.
Ayan.
No, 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 no. Who the hell be make? Who the hell be putting their apple trees into their garden in their back?
Yan lang kayo, nood lang kayo sa ano, sa video ko mga palakol.
I don't know.
Tamang sightseeing lang. Ayan. Tapos ito yung ano natin, dinaan natin na daan, ano, papuntahan.
Dali lang.
Ayan, no.
I'm pointing at a house.
Ayan, oh.
Your destination is on the left.
Kita nyo? At eto na, nakarating na tayo. Ito yung kalye, oh. Tapos ito yung pupuntahan natin. Yan, Rooster. Rooster Restaurant. Ito yung entrance nila. Yan. Opening hours. Yan, oh. Tingnan nyo mga palakol. Ito na. Akyat pa. Talagang ano, pagugutumin muna kayo bago tayo makaano, kain. Ayan, paakyat. Ganda ng mga tanawin daw dito. Ayan. Wow, nasa taas na. Ayan, kitang-kita naman, 'di ba ang ganda? Talagang ano, pag mahina na tuhod mo, sigurado sasakit tuhod mo rito. Tapos yung mga sabungero, tuwang-tuwa rito, sigurado yan. Dahil ito ay yung may-ari daw nito, may mga manukan, pangsabong. Ayan o, kita mo naman, gandang tanawin sa taas.
Ay, kapoy yun. Ayan, yes, andito na tayo. Ito na siya. Ito yung mga ano niya.
Papa, bagong bahay natin.
Ayan, kita niyo? Mga ano, upuan kung gusto niyo naka ano sa, sa sahig lang. Tapos ito, yan yung sinasabi kong mga manukan. Ayan o. Kaya, rooster restaurant.
Ay, ano yung mga fi- mga seafoods niyo?
Yan mga ano, menu.
Wala.
Chip. Oh, chips.
Tapos ito yung na-order natin. Ayan, sarap oh. Mm, sisig. Uy, sarap.
Sabaw is good.
Pork chop. Bulalo. Mm, sabaw pa lang, ulam na.
Do you really have to send me sticky money?
Soup number five yan mga palakol. Tara, kain tayo.